Hello, good morning! Happy Mother's Day sa lahat ng mothers out there. Happy Mother's Day and happy fiesta dito sa aming lugar. Fiesta po ngayon sa aming lugar. Sinabay po ng Mother's Day, so double celebration. O, di ba? Bulol na naman ako, kaya ayoko talaga yung ano eh, nagsasalita na ano, yung nakaharap sa camera. Ah, bulol, lalo na yung pag nagbo-voice over ako. Ayan. So, gagawa naman ako ulit ng content. Ayan sa inyo. Good morning sa inyo. May Happy Mother's Day po. Ayan, Happy Mother's Day at happy birthday sa may mga birthday ngayong araw. Kamusta, kamusta kayo dyan? Kamusta, kamusta ang mga araw nyo? Ayan, ang laki ng noo ko. Hello, shout out po sa aking mga followers dyan na laging active sa aking mga pinopost. Ayan, bagong gising po ako. Kaya nagsuklay-suklay ako habang nakaharap sa camera, habang nakaharap ako sa inyo. Ayan, nagsusuklay-suklay ako. Ginawa ko tuloy na salamin yung ano ko, camera. Ayan. 'Di ba? So, ang aking mga followers, secret viewers ko, thank you po sa inyong laging niyong pagsuporta sa akin. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ayan, kape muna tayo. Kape muna tayo. Mamaya po, igala ko kayo sa aming lugar dahil piyesta po mamaya ngayon. So, kagabi sana, kaya lang, walang mag-aalaga sa aking bunso, walang magbabantay kasi nga, yung mga kuya nandoon gumala sa plaza. So, mamaya po, mamaya, mamaya konti, igagala ko po kayo, lalo na yung mga dating nandito sa Gulayan. Ang saya-saya. Manood na lang po kayo ng aking mga video mamaya po. Ife-flex ko po yung mga palabas or mga mamaya program sa plaza namin. Lalo na mamayang gabi, magaganda, maraming mga artistang pupunta. Ayan, shout out po sa mga manonood ng aking ay, ano, video. So, iba-vlog ko po mamaya yung mga palabas program mamaya sa plaza. So excited! Abangan nyo po ha. Happy Mother's Day and bye-bye! Thank you for watching.